Fellowship with our family and friends, Lord. Thank you, Father God, for the travel. Thank you, Lord, for guiding us and protecting us, Lord.
Hello guys, good morning. Andito kami ngayon sa Yosemite, California. At andito nagka-camping kami para sa aming weekend family and friends bonding. Alam nyo, nakikita ko lang ang Yosemite sa postcards, sa t-shirts, ayan. At ngayon nandito na kami at bukas pupunta kami dun sa pinaka-park ng Yosemite. Grabe, ang ganda dito. So kahapon nga kami dumating dito, hindi na nga ako nakapag-vlog pero na-videohan ko yung mga pagdating namin. Dumaan kami syempre sa napakagandang lake. Ayan. Ayan, nakikita nyo, no? Parang minsan sa pelikula lang natin nakikita yan. At yung iba sa amin ay nagtayo ng tents. Tapos yung iba naman ay nandito sa may mga cottage. At makikita rin natin, no, karamihan dito sa mga taga dito ay may mga kanya-kanya silang RV o recreational van na ginagamit nga, no, pag sila ay nagka-camping. Talagang medyo big deal nga ang camping dito, no. At ayan, kasama ko si Roku. At isa sa mga activities dito sa camping, of course, yung hiking. May lake doon sa tabi ng mga tents nung kasama namin. Ay, may parang ano doon, may parang river. Ay, magsuswimming <laughs> kami doon mamaya. Swimming ba tayo? Ang lamig-lamig. At ayun, papasyal-pasyal kami dito mamaya. So, tara, samahan nyo kami dito sa aming camping sa Yosemite.
<laughs>
Hey!
Ayan mga friends!
Oh!
We are here!
Roku!
Kamusta naman ang gabi nyo?
Eh, <laughs> sila.
Oh, very sleep well.
Hindi kami nakatulog.
<laughs>
Good morning! Maaga kaming gumising.
Eh, yung mga ano, nasa tent, sobrang lamig ba?
Sobrang lamig daw.
Sige. Mhm.
Pero ang maganda kasi doon sa tent, rinig na rinig nila yung agos ng tubig.
Oo, sarap. Oo.
Nakaka-relax.
Oo.
Oo.
At rinig din namin ang
Eh, hindi nyo ma-experience talaga ang camping pag talagang tent.
Yeah.
Kaya next time dapat mag-tent kayo.
<laughs>
<laughs> Tawa lang siya.
Mhm.
<laughs> Parang
Morning!
Morning!
<laughs> Morning.
Morning! Ay, sila Marta.
Andyan po, tapa and egg here.
Andiyan na sila.
Wow. So ayun guys, tapos na kami mag-breakfast at nagwo-walking-walking ako ngayon dito at pupunta ako dun sa may bandang office dahil dun lang may wifi kasi walang signal dito sa campsite. So ayun, ganun lang dito, yung mga ganun ang ano dito, no, kung tayo sa Philippines ang ginagawa natin, outing, swimming. Dito mas ano sila, talagang maano sila sa camping. Tas karamihan ng mga kano at yung mga nandito na nag-invest talaga sila sa ganyan, yung RV, yung recreational van nga. Nila yan ang mga pick-ups nila. Pero yung iba, meron mga bus talaga na parang, ayun, yung mga celebrity bus or van. Ayan, dito may mga tents din doon sa kabila. Tawid ka lang ng tulay na to. Ayan. Mamaya magsuswimming tayo dyan.
Here. Guys, try nating ilubog ang ating paa. OMG! Sobrang lamig.
Luigi, baka madulas yan.
Ang lamig.
<laughs>
Sobrang lamig, ma. Urong ka dito.
O, hindi ako pwede.
Picture mo ako. Yung puti, alam mo puti.
Teka, may ano.
Okay lang. Doon ka sa may ugat para kita yun.
That's what Sam did to me when he tripped, bro. But on my belly.
Na.
Are you good?
Gusto ko sana lumubog kaso sobrang lamig.
Fuck you, I love my pillow.
Hindi naman ang lamig mo.
Ano ba yan? Nagpipicture ba? Hindi naman.
Okay.
I'm taking video of you. <laughs>
Ano? Lamig. Next time na lang tayo mag-swimming.
I know. Yeah, it takes you, bro. Especially when
Baptize him! Baptize him!
Baptize your brother, nigga.
Hi guys! Andito naman tayo ngayon sa may tunnel view dito sa Yosemite. At ayan, kita niyo yung mountains. Grabe. Ang ganda. Nakita niyo dahil nagpe-picture. Oh. Ayan. Wow!
Siempre se ve un poquito oscuro, pero no tanto.
Oh, no, se ve más claro en el mío.
¿Para que se ve más claro?
Hello! <laughs> Ayan guys, ito yung store nila. Ayan. Diyan yung mga items nila. Thanks.
Sa mga postcards. Ayun guys, bumili tayo ng sombrero. Ganda.